Tignan nyo guys, yan ang aming New Year. May sakit. New Year niya, New Year, may sakit. <clears throat> Ayan o. Simula kaninang alas uh, dose nung umalis ako. Masama ng pakiramdam niya, so nagsusuka na nagsusuka. And uh, hindi ko alam kung ano na naman ang ano niya, nag-trigger na naman yung dati niyang problema. So, yan. Dumede kanina, pinadi, sabi ko padidiin kasi alam ko gutom na gutom na dahil hindi din nagmerienda. Sinuka din niya yung kanyang uh, ininom na gatas. So, ginising ko siya. Actually, hindi naman siya tulog talaga. Talagang hirap na hirap siya makatulog. And ito, pinipilit kong pakainin kahit konti lang para malagyan yung kanyang tiyan. So, maya, re-ready na naman ako ng ano nito. Walang tulugan. Puro sipa na naman ang aabutin ko nito. Ito yung ilang years na problema niya talaga. Pag sinipon, ayan. Hirap, hirap na hirap din siya. So, wala naman siyang kabag. Hinilot ko na yung tiyan niya. Hinilot ko na yung likod. Kanina, hinilot na rin nila. Pinipilit ko ngayon pakainin kasi hindi po pwede. Baka manghina. Kaya kailangan lagyan natin ng tiyan kahit na konti. Uh, mamaya, tiis talaga ako walang tulog nito. Papasok pa ako bukas ng umaga. O, kalahating araw lang ang pasok ko bukas. Eh, ayan. Kinakalmot na kinakalmot ang kanyang uh, batok. Hindi mo naman pwedeng pigilan dahil lalong kakamutin na kakamutin hanggang dumugo ang ano niyan, ang batok niyan. Ganyan ang problema niya talaga. Hmm. Hirap na hirap siyang ano, maka-recover. Hindi pa, kailangan, pag ganito siya guys, kailangan talaga may isusuka siya na ano, na itim. Pagka yun na isuka niya yung itim na yun, okay na yan. So, as of now, hindi pa sumusuka. Puro, puro plema. Kasi puno, napuno na naman ng plema yung kanyang uh, baga. Kagandahan lang inilalabas, kaya lang napakahirap talagang dinadanas niya. Puro gasgas na naman ang kanyang uh, kamay. Dahil sa, tapos ito, yan ang batok oh, pulang-pula na naman. Pati tenga guys. Oh. So, may tendency na naman na magsugat ito, dumugo na naman. Talagang napakalakas niya pagka ganyan na uh, may nararamdaman siya. Sobrang lakas niya talaga. Alam mo yung pagka ako katabi niya sa pagtulog, sumasakit talaga yung mga balakang ko, likod ko, mga tadyang ko, talagang sisipain ka ng sisipain. Hindi naman po pwedeng hindi ko tabihan.
Ayan. Pilitin ko talaga pakainin kahit limang subo lang para magkalaman ng tiyan, para lumakas-lakas kasi ni, ni uminom, hindi siya iinom, ayaw niya. Hmm. Ayan. Pulang-pula na yung kanyang uh, batok. Sobra na naman ang ano. Ganito, ganito kahirap talaga ang dinadanas namin, magdamag walang tulog. Mabuti na lang yung mga kasama ko bukas is walang pasok. So ako lang ang meron. Ayan ko. So kahit magpuyat, maki, makipagpuyatan, okay lang. Ay, ako sanay na ako na pumapasok ako walang tulog. Hirap, hindi to makakatulog guys hanggang bukas. Hindi to matutulog kundi ano lang, um, ikot ng ikot or basta sobra, sobra. Iyan ang aming New Year. Wala. New Year na may sakit. Mm, ayan na guys, oh. Ayaw ipakita, oh. Naba, nabakbak na yung yung balat ng kanyang kamay. May sugat na naman. Ayaw ipakita, oh. Be, pakita mo anak. Ayan, oh. Bakbak na naman guys, oh. Sa kakakal. Ayaw ipakita, oh. Tigas talaga ng kamay, oh. Oh, ayan, pulang-pula na ang mga ba, ang mga ano niya, oh. Oh, puro kalmot na yan, oh. Ay nako, nak. Mm, ayan, balat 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 na yung kanyang mga kamay. Tsaka kakaskas ng kanyang uh, batok, oh. Nagsusugat na naman, oh.